Ang nakatambak na mga container na ito, kapatid, ay na-stuck sa mga malalaking pier ng China. Nangyari ito dahil sa ginawang pagpataw ng napakalaking taripa ng Amerika sa mga produktong nagmumula sa China. Dahil dyan, maraming mga exporter na Chinese ang talagang hindi na nakabangon sa pagkakalugi at paniguradong si mismong Chinese President Xi Jinping ay maiiyak na lang dahil sa tindi ng epekto nito sa kanilang ekonomiya. Pag-uusapan natin, mga kapatid, ang nagaganap ngayon na matinding trade war sa pagitan ng China at Amerika at malalaman din natin mamaya kung paano lumagapak ang mga negosyo sa China dahil sa matinding mga buwis o taripa na ipinataw sa kanila ng Amerika. Noong kalagitnaan ng twenty twenty-five, ipinatupad ng Trump administration ang isang serye ng mga taripa sa mga kalakal mula sa China. Ang taripang ito ay umabot sa isang nakakalulang one hundred forty-five percent na nagdulot ng matinding epekto sa ekonomiya ng China at sa pandaigdigang supply chain. Ang hakbang na ito ay nagresulta sa malawakang pagkansela ng mga order mula sa mga American company na nagdulot ng pagbagsak ng dami ng mga kargamento mula China. Ayon sa mga ulat, ang mga kargamento mula sa China ay talagang bumagsak na nagdulot ng mga pagkaantala at pagkaipon ng mga cargo containers sa mga pantalan. Sa kasalukuyan, tinatayang milyon-milyong mga container ang nakatambay sa pantalan ng China at hindi nakarating sa kanilang mga destinasyon. Ang China, mga kapatid, ay isang bansa na matagal nang umaasa sa malalaking export sa ibang bansa, lalo na sa Estados Unidos. Kaya naman ang mga taripa na ipinataw ng Trump administration ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kanilang ekonomiya. Habang patuloy na natitengga ang napakaraming kargamento sa pier ng China, tumataas ang mga presyo ng mga kalakal at nagsisimulang maghirap ang mga negosyante at manggagawa. Ayon sa isang pagsusuri, ang mga taripa ay nagdulot ng pagbaba ng thirty-five percent sa mga booking ng importasyon mula sa China mula noong huling bahagi ng March at isang forty-three percent na pagbaba sa mga kargamento mula sa China noong huling linggo ng April twenty twenty-five. At ang masaklap dito, ang mga epekto ng mga taripa ay hindi lamang nararamdaman sa mga pantalan, kundi pati na rin sa iba't ibang sektor ng ekonomiya ng China. Ang China ay isang pandaigdigang leader sa pagmamanufacture ng mga electronic equipment, sapatos, tela at mga gamit na pang-industriya. Ngunit dahil sa mataas na taripa na ipinataw ng Amerika, nagsimula nang magbago ang mga operasyon ng mga pabrika sa China. Marami sa mga Chinese company tulad ng mga gumagawa ng mga cellphones, tablet at iba pang consumer sa electronics ay nagdesisyon na itigil ang kanilang produksyon o ilipat ang mga operasyon sa ibang mga bansa sa Asia tulad ng Vietnam, India at iba pang mga emerging economies na hindi gaanong apektado ng mga taripa ng U S. Ayon sa ulat ng Investors Business Daily, ang mga kilalang kumpanya tulad ng Foxconn at Huawei ay nagulat ng pagbaba ng kita ng higit sa thirty percent sa mga unang bahagi ng twenty twenty-five dahil sa mga pagkaantala at kawalan ng sapat na demand. Bukod pa riyan, ang pinakamatinding naapektuhan ng mga taripa ay ang mga maliliit na negosyo sa China, kung saan ayon sa isang survey na isinagawa ng China S M E Development Index noong May twenty twenty-five, seventy percent ng mga small and medium enterprises ang nagulat na nakakaranas sila ng pagbaba ng kita. Sa kabila ng mga pagsubok, maraming kumpanya ang nagsisikap na makaraos sila sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang mga supply chain at paghahanap ng mga bagong merkado. Ngunit hindi ito naging sapat upang makayanan ang epekto ng taripa sa kanilang negosyo. Samantalang ang mga pabrika na may malawak na operasyon ay nagulat na nagkaroon sila ng malaking pagbagal sa produksyon dahil sa mga pag-aantala sa paghahatid ng mga raw materials mula sa ibang bansa. Habang patuloy ang pagbaba ng demand mula sa Estados Unidos, nagsimulang maipon ang mga container sa mga pantalan ng China. Ang mga port tulad ng Shanghai, Ningbo at Shenzhen ay nakakaranas ng matinding problema sa pag-maintain ng mga idle containers na nagpapahiwatig sa pagbaba ng mga pag-export mula sa China. Ayon sa isang ulat mula sa South China Morning Post, nagkaroon ng isang sitwasyon kung saan ang Shanghai Yangshan Port, isang pinakamalaking deep water port sa mundo, ay nagrenta ng space sa Taicang Port upang maparada ang mga hindi maibiyahe na mga containers. Ang Shanghai Port na dati-rati ay mayroong hanggang sa sampung milyong containers na dumadaan kada taon, ay nahirapan na ngayon sa pagsasaayos ng mga kargamento sa kasalukuyang kondisyon ng kalakalan. Dahil sa patuloy na paglobo ng mga container sa mga pantalan ng China, maraming mga cargo ships ang kailangang maghintay sa labas ng mga pantalan upang maiwasan ang pagka-traffic ng mga barko. Ayon sa The Epoch Times, ang mga container na umaabot sa pitong palapag ang taas ay matatagpuan sa terminal ng Yanshan Port sa Guangdong. Ang patuloy na pagkaipon ng mga idle container ay nagdulot ng mas mataas na gastos para sa mga kumpanya ng shipping at logistic, pati na rin ang mga pag-aantala sa mga global supply chains. Ang mga taripa ng Estados Unidos ay nagdulot ng mga pagbabago sa presyo ng mga kalakal o produkto ng China na umaabot sa mga tindahan sa buong Amerika. Ayon sa Wired, ang pagtaas ng mga shipping fees at mga taripa ay nagdulot ng mas mataas na presyo ng mga produkto ng China tulad ng mga laruan, gadgets at electronics. Dahil dito, maraming mga consumer sa Amerika ang nagsimulang magtiyaga sa mga lokal na produkto o kaya ay maghanap ng mga alternatibong produkto mula sa ibang bansa. Kasama na rito ang mga pagbabago sa supply chains ng mga malalaking retail companies tulad ng Walmart at Target na nag-uulat ng mga pagkaantala at pagtaas ng presyo sa kanilang mga tindahan. Ang mga gastos sa shipment ay malaki rin ang itinaas sa mga nagdaang taon at ang mga taripa ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas na ito. Ang mga kumpanya na umaasa sa mga produkto mula sa China ay kinakailangang mag-adjust sa mas mataas na gastos sa pagpapadala at ang ilang malalaking kumpanya tulad ng Amazon at Best Buy ay nagpatupad ng mga bagong estratehiya upang mabawasan ang mga epekto ng mga taripa sa kanilang mga operasyon. Ang epekto ng mga taripa ng U S ay hindi lamang nakatambad sa surface level ng pagbaba ng pag-export, kundi nagdudulot din ito ng mas malalalim na pagbabago sa mismong istruktura ng ekonomiya ng China. Ayon sa mga eksperto sa ekonomiya, ang pagtaas ng mga taripa ay nagpahina sa sentralisadong modelo ng ekonomiya ng China na matagal nang umaasa sa mga pag-export upang magbigay ng trabaho at palakasin ang industriya. Isa sa pinakamalupit na sektor na naapektuhan ay ang manufacturing sector, kung saan sa isang ulat ng China Labor Bulletin, nakasaad na ang mga pabrika sa China ay nag-ulat ng pagtaas sa bilang ng mga empleyadong nawala ng trabaho sa huling bahagi ng twenty twenty-five, kasama na ang mga manggagawa sa mga industriya ng electronics, textile at kagamitan sa bahay.
Ang mga malalaking pabrika tulad ng Foxconn at Lenovo ay nagsimulang magbawas ng empleyado bilang resulta ng patuloy na pagbaba ng demand mula sa Estados Unidos. Ang mga kargamento ng mga produktong gaya ng smartphones, electronics at mga gamit sa bahay ay bumagsak ng malaki. Ayon sa Bloomberg, ang pagbaba ng mga trabaho sa mga sektor na ito ay may direktang epekto sa kapakanan ng mga pamilya. Ang mga manggagawa na nawala ng trabaho ay nahirapang maghanap ng bagong pagkakakitaan, lalo na sa mga rural na lugar kung saan limitado ang mga alternatibong industriya. Bukod pa rito, ang mga lokal na pabrika ay nagpupumilit na panatilihin ang kanilang operasyon sa harap ng mas mataas na gastos sa raw materials at logistic na dumadagdag pa sa epekto ng mga taripa ng Estados Unidos. Ngayon mga kapatid, bilang tugon sa patuloy na pagbaba ng demand mula sa Estados Unidos, ang China ay nagtangkang magbukas ng bagong mga merkado tulad ng mga bansa sa Timog Silangang Asya, Gitnang Silangan at Europa. Ang China National Petroleum Corporation o C N P C at iba pang malalaking kumpanya ay nagsagawa ng mga negosasyon upang makipag-ugnayan sa mga bagong kasunduan sa kalakalan upang mapanatili ang paglago ng kanilang mga industriya. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay hindi sapat upang ganap na mapunan ang mga nawawalang kita mula sa U S market. Ang mga trade agreements na pinapalabas ng China tulad ng Regional Comprehensive Economic Partnership o R C E P na kinabibilangan ng mga bansa sa Asia ay nagbigay ng ilang pag-asa. Ngunit wala pa ring nakatakdang kapalit ng kita mula sa U S market na kasing laki ng pinagbabayaran ng mga taripa. Ang mga taripa at ang pagbagsak ng kalakalan sa pagitan ng U S at China ay nagdulot ng ripple effect sa buong mundo. Habang ang China ay isa sa pinakamalaking exporters ng kalakal, ang pagkakaroon ng mga taripa at trade barriers sa pagitan ng dalawang bansa ay nagbigay daan sa mga pagbabagong pang-ekonomiya na nararamdaman hindi lamang sa Estados Unidos at China kundi pati na rin sa buong mundo. Ayon sa Reuters, maraming kumpanya na nakabase sa U S na may supply chains mula sa China ay napilitang magsimula ng mga alternatibong diskarte upang mapanatili ang kanilang operasyon. Halimbawa, ang mga multinational na kumpanya gaya ng Apple, Nike at Adidas ay nagsimulang maghanap ng mga alternatibong pabrika sa mga bansa tulad ng Vietnam, India at iba pang mga bansa sa Asia upang makaiwas sa mga taripa at mapanatili ang kanilang profit margins. Marami ring mga kumpanya ang nagsimula ng mag-automate ng kanilang mga operasyon sa mga pabrika sa China upang mabawasan ang gasto sa paggawa. Ngunit ang hakbang na ito ay nagdulot ng mga epekto sa mga manggagawa na nawala ng trabaho. Ang mga pagtaas ng logistic cost ay isa pang direktang epekto ng trade war. Ayon sa ulat ng World Trade Organization o W T O, ang mga paghihigpit sa pagpapadala ng mga kalakal mula sa China ay nagdulot ng pagkaantala sa mga supply chains na umaabot sa iba't ibang kontinente. Ang mga gastos sa pagpapadala ay tumaas ng halos fifteen percent at ang mga shipping companies ay nagsimulang mag-adjust ng kanilang mga operasyon sa pamamagitan ng pagpapataas ng mga rates upang masustentuhan ang kanilang operasyon. Ang krisis na dulot ng trade war ay hindi lamang nagkaroon ng epekto sa mga ekonomiya ng China at Estados Unidos, kundi pati na rin sa mga umuusbong na merkado sa Asia at Africa. Ang mga bansang umaasa sa mga kalakal na inaangkat mula sa China ay nagsimula ring magdusa dahil sa kakulangan ng supply at mataas na gasto sa logistic.
Halimbawa, ang mga bansa tulad ng India at Indonesia ay nakakaranas ng pagtaas sa presyo sa mga consumer goods na nagdulot ng hindi pagkakapantay-pantay sa mga lokal na merkado. Ngayon mga kapatid, sa mga hindi po nakakaalam kung ano itong taripa na sinasabi at paano ito gumagana, ito po ay isang buwis o bayarin na ipinapataw ng isang bansa sa mga produktong inaangkat o yung tinatawag na imported goods mula sa ibang bansa. Karaniwan itong sinisingil sa pagpasok ng mga kalakal sa loob ng bansa at itinatakda batay sa halaga ng produkto, dami o timbang. Layunin ng taripa na kontrolin ang daloy ng kalakalan at protektahan ang mga interes ng lokal na ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagpataw ng taripa, nagiging mas mahal ang mga dayuhang produkto sa merkado kumpara sa mga lokal na produkto. Dahil dito, mas naiinganyo ang mga consumer na suportahan at bilhin ang mga lokal na produkto dahil mas mura ito. Pinapalakas nito ang kita ng mga lokal na negosyo at tumutulong sa kanilang paglago. Kapag mas pinipili ang mga lokal na produkto, mas lumalaki ang pangangailangan sa produksyon. Bilang resulta, mas maraming manggagawa ang kailangang kunin, kaya tumataas ang employment o oportunidad sa trabaho. Nakikinabang dito ang mga manggagawa at ang kabuuang ekonomiya. Sa ilang kaso, ang taripa ay ginagamit din upang limitahan ang pagpasok ng mga produktong may mababang kalidad o hindi ligtas. Sa ganitong paraan, napapanatili ang kalidad ng mga produkto sa merkado at naiingatan ang kapakanan ng mga mamimili. Ang mga taripa ay nagsisilbing dagdag kita para sa gobyerno na maaaring gamitin sa mga proyekto tulad ng infrastruktura, edukasyon at serbisyong panlipunan. Isa itong uri ng kita na galing sa kalakalan. Ngayon mga kapatid, dahil sa nagiging mahal na mga produkto ng China na mabibili sa mga pamilihan sa Amerika, sa mga susunod na taon maaring magsimulang magsagawa ang mga kumpanya ng U S ng mas maraming localized production efforts upang hindi na kailangang umasa sa mga imports mula sa China. Ang pagbabago ng estratehiya na ito ay maaring magdulot ng mga posibleng epekto sa local production at magbigay ng bagong oportunidad sa mga manggagawa sa U S. Sa kabilang banda, ang China ay malamang na magpatuloy sa pagpapalawak ng mga kasunduan sa kalakalan sa mga bansang hindi kasama sa U S trade agreements. Ang pagsali sa mga bagong kasunduan tulad ng Regional Comprehensive Economic Partnership ay makakatulong sa China na mabawi ang ilan sa mga pagkalugi sa kanilang mga kalakalan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?